Good morning po guys. Welcome po to my rail. Ah, nagluluto po tayo ngayon ng Paklay guys. Ayun po guys, yung niluluto natin. Ayun. Baunin po natin sa bukid. Ayun dahil Ayan po guys. Ayan. paklay yummy yummy ito guys ayan daga kahoy lang po itong naluto guys oh ayan po guys lutong kahoy lang po yan saka mayroon din po tayo dito na nilatan nga baboy guys ayan po guys oh Masarap po yan guys oh ayan Ayan. Datangan guys. Ayan po yung pakilay natin guys. Oh. <coughs> Ayan yeah, rito ito sa kahoy guys. Kahoy lang, kahoy lang po yung lulutuan natin. Ayan o. Oh, kalan. Kahoy lang kasi nasa bukid kasi tayo guys. Kaya yan muna luto natin. Thank you guys and God bless.